Konektado umano ang tatlong sinalakay na POGO Hub sa Bamban, Tarlac, Porac, Pampanga at Lapu-Lapu City sa Cebu. Yan lumabas sa investigasyon sa sinalakay na POGO sa Cebu kung saan mahigit 100 POGO workers ang nasagip. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Dinala sa custodial facility ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa Pasay City ang halos 170 POGO worker mula sa Cebu. Dinampot ang mga naturang POGO worker mula sa sinalakay na tourist hotel sa Lapu-Lapu City noong August 31. Isa-isang ipoproseso ng PAOCC at Bureau of Immigration ang mga dokumento ng mga POGO worker na pawang mga Chinese, Indonesian, Burmese, Taiwanese at Malaysian. Nabisto ang operasyon ng naturang POGO Hub na magpasaklolo ang Indonesian Embassy sa PAOCC para sagipin ang 8 Indonesian na biktima umano ng torture. Bukod sa mga dayuhan, may mga Pinoy ring nasagip na karamihan ay nagtatrabaho bilang interpreter. Gaya ni alias Ana, galing daw siya sa POGO Hub sa Bamban at nagtrabaho ng 5 araw doon. Pero nang salakay noong Marso, na-recruit daw siya sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Nang makatunog din na magkakaroon ng raid sa Porac, inilipat na naman daw sila sa ibang lugar.
Sabi nila may checking daw, tapos bigla kami pinalabas lahat. Huwag na magdala ng gamit, tapos babalik kami after 3 hours. Kaya lang hindi na kami nakabalik, hindi namin nakuha yung mga gamit namin doon. Tapos nag-stay na kami sa mga hotel.
Inutusan daw sila ng mga Chinese nilang boss na itago ang mga dayuhang POGO worker at itakas patungong Lapu-Lapu City sa Cebu.
Yung pong iba po hindi na sumama doon, nagsibalikan ng Manila. Yung iba po nagsitakas pagkabigay ng mga passport ng mga ibang Indonesian.
Pero meron ba?
Nagsitakas na po sila.
Pero noong Sabado, hindi raw siya nasabihan na may raid, kaya napasama siya sa mga nasagip ng PAOCC. Pero ang iba raw na natimbrihan, tumakas at lumipat naman sa Davao at sa ibang POGO Hub dito sa Luzon. Ayon sa PAOCC, lumilitaw na may mga koneksyon ang tatlong POGO Hub na kanilang sinalakay.
Base doon sa affidavit na nakuha natin, itong mga na-rescue natin, actually galing pa pala ito ng Porac. At yung iba galing pa ng Bamban. In fact, ang nakakapanlumo lang talaga, mukhang may confirmation na merong nag-leak doon sa information namin nung Bamban, ay, ang Porac. Sapagkat, di ba, inoperate namin June 4. June 3 pa lang, nakatanggap na raw sila ng tip.
Posible umanong meron sa kanilang hanay na nagtitip sa mga POGO boss ng isasagawang raid.
Na kailangan malaman namin kung saan nanggaling yon. Confirmation talaga yun ang matagal na namin pangamba na merong somewhere, someone na nagkanulo doon sa operation ng Porac.
Aabutin pa raw ng isang buwan bago maipadeport ang mga nasagip na dayuhan. Pero 16 na operator at isang Pinoy ang sasampanan ng PAOCC ng kasong human trafficking. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.